Oh no!
Wow.
Happy Sunday sa ating lahat mga Romaricovlogs. Alam niyo ba mga ka-idol, habang ako'y nagmamaneho at ako'y pauwi ng Alabang mga idol, dito sa kahabaan ng service road na ito mga idol, ay ang sarap ng aking patakbo mga idol. Pero alam niyo ba mga idol, kapag tayo talaga ay nasa ganitong kalsada, hindi natin alam kung ano talaga ang ating makikita, ang ating madadaanan sa ganito. Actually mga idol, alam niyo ba, pagbaba ko dito, sa pag-akyat ko ito, yan, pagbaba ko, nakita ko mga idol, may nakababat dito sa daanan mga idol. Ayan o, nilalampas-lampasan lang nila dito mga idol. Kaya ang ginawa ko, hinintuan ko to mga idol at nag-hazard ako dito para itabi ko ang mga natumba yata to mga idol na yung kanilang cart. Ayan, so kaya mga idol, bumaba ako dito para aking itabi ang mga nakahambalang sa daan. Alam niyo ba mga idol, maraming dumadaan pero hindi nila ito pinapansin. Kaya ito, bumaba ako upang hakutin ko doon sa gilid mga idol. Ayan, kita niyo naman. Alam niyo ba mga idol, maraming mga gamit ito. Mukhang matagal-tagal na rin itong inipon kung sino man ang may-ari nito mga idol. Walang tao dito mga idol. Mukhang iniwan to dito sa gilid. Kaya hindi niya napansin na yung kanyang dala-dala ay tumumba. Ayan. Kung makikita niyo dito mga idol, talagang aking iniisa-isa ang aking mga kinukuha. Ayan. At kita niyo ba mga idol, may isang Good Samaritan dito mga idol na, ayan, sabi niya, "Sir, tulungan na kita." Kaya ayan, shout out sa iyo kuya. Napakabuti ng puso mo. Hindi ka nagdalawang isip na ako ay tulungan. Ang daming dumadaan dito mga idol, pero iisa lang yung tumulong sa akin. Kaya napakabuti ng puso nito ni kuya mga idol. Ayan o. Kaya bilang mga motorista mga idol, huwag tayong mahiyang tumulong. Lalo-lalo na sa mga ganitong bagay mga idol. Kita nyo ba yun? O, yun o, may bato. Hindi ko pa rin agad napansin yun mga idol na may bato pala doon. Kaya ayan, oh, kita nyo naman mga idol, dinadaan-daanan lang kami dito mga idol. Pero hindi natin masisisi yan mga idol kasi nga syempre, may mga plano din yung mga yan sa buhay nila. Nagmamadali sila, may mga lakad pa sila, ganun. So kaya pinagtulungan na namin dalawa ni kuya na itayo itong cart. Ayan. So kita nyo ba mga idol? Diba, sipag din ni kuya. At ito nga pala mga idol, yung dumating na yan si kuya nakahubad. Sa kasamahan daw niya ito. Itong pushcart kasi ito, dalawa ito mga idol. May isa pang nasa unahan. Ito yung tumumba sa kasamahan niya, yung nasa unahan sa kanya. Kaya sabi niya, hindi daw nila nakita, hindi daw niya nakita na tumumba yung pushcart. Kaya ayan mga idol, tumulong na rin siya sa paghahakot. Ayan, kita niyo ba mga idol? Hindi naman sinasadya nila to na itumba dito sa kalsada. Kaya nagtaka siya na aming nililigpit yung mga gamit mga idol. Ayan, kita niyo naman.
Sipag-sipagan tayo dito mga idol. O yan, sinipa ko rin yung bato kasi delikado yan mga idol. At dito na nga pala mga idol, nakapag-peace bomb ako kay kuya. Sabi ko, kuya, salamat sa'yo. At ingat ka parati at God bless sa'yo kuya. Ayan. So ayun na mga idol, at natapos namin na maayos. Ayan, salamat kay kuya. God bless sa'yo kuya. At ito si kuya, chinecheck niya yung mga gamit mga idol. Ayan, tinitingnan niya rin yung gulong kung okay pa. At dito namin nilagay ni kuya sa gilid yan mga idol para hindi rin makasagabal dito sa pedestrian, hirap kasi mag voice over dito sa pathway mga idol. Ayan, anak ng tete, ang hirap na mag voice over. So yun lang mga idol. Alam niyo ba mga idol, kapag ka ganito tayo na dumadaan tayo sa mga lugar na ganito, motor tayo o four wheels man ang dala natin, basta may makita tayo sa daan na hindi naman na alanganin ang paghinto natin or pwede naman tayo makatabi at mayroong mga bagay na sa gitna ng kalsada na alam natin yun ay delikado para sa mga kasamahan nating motorista, ay gawin na natin ang paraan na maitabi natin para na rin sa kaligtasan ng iba. O diba mga idol? Kaya saludo ko doon kay kuya, God bless sa'yo kuya, at ingat tayo parati mga idol sa lahat-lahat ng ating mga ginagawa. So yun lang guys, at God bless sa ating lahat mga idol. Bye guys!